Ayun lang yun.
So, yan, babaybayin lang yung ruta na to. So, nakikita naman namin yung tubig. Hindi naman kulay brown. Doon lang siguro sa may baba. Whew! Malapit lang mga repa, hindi siya ganun. Ayun oh. Malinaw pa ng tubig mga repa. So, malapit na tayo pre.
Lapit na.
Oh, malapit na daw.
Buti hindi tayo nagmatulog, no?
Mga 10 to 15 minutes siguro na lakad.
Ganda niya sapatos mo.
Mula dun sa pinag-iwanan ng bike. Oh, may ano pala dito, parang tulay. Whew! Ingat lang at madulas. Madulas to. Ayun ang malumot. Whew! Kulimlim ang panahon. Saan tayo? Babaybayin lang yung ito?
Ah, baba ka niya sa hagdan.
Yun?
Ayun, nakakit na.
Bababa tayo dyan?
Relax to. Nakakit na niloma to. Ha? Hindi ba ka?
Dito?
Ano?
Yan. Baba tayo sa maghagdan pero ingat kasi madulas.
Ano ba tayo doon?
Whew! Delikado.
Ingat tayo.
Saan? Diretso lang?
Ingat na dulas ah.
Dito?
Ah, sige.
Whew! Dilim.
Kaya
Naka-jacket tayo <laughs> ngayon mga repa. Kahit pa paano hindi tayo nilalamig. Sila kanina pa <laughs> nilalamig. Whew! Lakas ng agos. Pero medyo, ayan, parang kulay, ano, kulay chocolate. Pero hindi ganun, hindi gaya nung dun sa baba, ang mga dinaanan namin na kulay brown talaga. Ito kahit pa paano malinaw-linaw. Dito? O dito pala. Ah! Dito tayo.
Tama, diretso. Oo. Sa ilog.
Whew. Saan ito? Ah.
Ngayon yung
Ngayon ka lang din kasi napuntahan to. Kaliwa, kanan.
Diretso, kaliwa.
Kaliwa. So ayun, parang nakikita ako ng falls mga repa. Yan ba yan?
So ngayon guys, papasok tayo sa ating eskwelahan.
Whew. So, lumalakas na naman ng ulan. Pero okay lang kasi paglabas pa lang ng bahay, basang-basa na kami. <laughs> Wala nang ano na to. Pero diretso na to. Yan ba yan, pre? Yan? So ayan, nakikita ako ng mga repa. Ayun. May mga ano pala dito. Tubo. Hindi sila kumukuha ng ano, tubig.
Ha?
Kumukuha sila ng tubig. Libre tubig nila rito. Sana all.
Ano inano mo dyan, Mike?
Woo! So, ito na. Ito ba yan? Yan?
Unang call.
Saan tayo? So, akyat ba? Ay, hindi pala yan. Ano lang pala yan, parang semento. Daluyan lang pala ng tubig yan, hindi talaga siya falls. Uy! Yun. Medyo ingat lang. Ah! Ah! Dulas na dulas. Where?
Ba't mo na nag-helmet ako?
Ayun o. Saan? Ito.
Ito ata eh.
Saan?
Dito, di ba?
Dito daw.
Dito ba? Oo, dito.
Ito. Ah, kabisado mo pre ah. Pwede ka na maging tour guide ah.
Oo. Dito tayo naligaw pre, no? Ay, ako lang pala. Yan oh. May falls din dito eh.
Ah.
Kaso, ang hirap daanan eh, no?
Ah.
Nung nakaraan? Oo.
Whew.
Ah, yung binabay. Yung inakyat natin dito.
Kala ko yun na yun falls, hindi pala. Kasi parang semento lang eh. Parang daluyan lang talaga ng tubig. Hindi pa pala. Medyo nasa unahan pa. Tingnan natin kung anong falls yung Payaran, kung maganda. Whew. Liblib na talaga siya eh. Oh. Pero malapit lang. Libre, walang bayad. Whew. Ito lang ang ganda rito. Libre, saka walang bayad mga repa. So yun, mayroong falls.
2-1.
Isa to.
Pre, 2-1 daw si Soren sa gym.
Oh?
Dalawang shot siya sa atin, isa-isa.
Oh?
<laughs>
Matindi ka pala. Ayun oh, may rock formation na rito.
Sa akin
Yan oh. Oh, ganda ng ano. Saan tayo?
Yay.
Woo!
Bye-bye lang yung ilog, pre.
Oo, bye-bye lang ang ilog. Wow, wow, wow. Woo! Oh, ang daming ano dito. Ayun, no. Saan? Ito, ito. Ito, mukhang malalim dyan. Woo! Yun, oh. Rainforest. Mag-ingat kasi madulas ang daan. Natin. Woo! Ito, may ano. Rock formation din. Ah! Ito, falls na rin to ah. Yun oh. Hindi pa yan. So, dadaan lang tayo dyan. Hindi pa yan. Pero ang ganda na oh.
Parang wala
Ayun, medyo, ayun yung sinasabi ko. Medyo mabrown yung tubig. Pero hindi gaya dun sa baba na kala mo ano eh. Oh, ano eh, Nescafe original.
Ah, yun oh. Akyatan din pala to. Pero hindi naman ganun kahirap yung daanan. Kahit pa paano may mga steps naman na ginawa ng tao para papunta sa falls. Ito yung maganda sa falls na hindi na pupuntahan. Saan tayo? Oh, ang daming ano oh. Meron na naman. Ang daming falls na nadadaanan ah. Pero hindi pa raw yan. Pero ayun oh. Lakas ng agos. Nakakahingal din mga reba. Ba!
Lalim ng pre.
Oh, saan?
Ayan pre.
Akyat? Ito mga ano rin yung daan no. Challenging yun yung daan ah. May tatap matarik pero ayan may nakikita kayo may ano naman, apakan. Di siya mahirap daanan. Pero matarik. Ah. Woo. Ingat lang kasi. Ayan, bangin. Oh, may falls na naman dun. Daming mga falls na ano. Akyat pa? Saan?
Yes. Tama yan.
Ito?
Tama yan pinapita niyo.
Tama ba to? Whew. No. Si Jeff ang aming tour guide ngayon. Ha! Nakakahingal din mga reba. Woohoo! Oh. Ah. Woo. Layo-layo rin pala. At mabato. At madulas. At madilim. Kasi maulan. Yung mga ano. Ayun. This is it. Mm. This is it. Woo! Oh. Woo! Nice! Woohoo!
So yun mga reba, eto na yung Payaran Falls. Mataas din, malakas yung tubig. Hindi nga lang medyo brown, pero okay na yan mga repa. Woo! Hindi kami nasiro sa rides namin ngayon. Kahit yung rides namin is matulid, na-cancel kasi maulan. Kaya nag-decide kami na iba na lang. Sabi naman ni Jeff na Payaran Falls daw para hindi naman masiro. So ayan, ang lakas ng agos. Medyo mano lang, ma brown kasi magdamag pala umulan sa gabi. Kaya ganyan yan. Pero kung hindi naman umulan yan, mahina yan mga repa. Kaya ayan, ito yung pagkakataon natin na mag-relax naman. Woohoo! Papahinga lang kami. Tapos set up ng inom. Ang oras is, anong oras na ba?
Tara.
Alas 8. Alas 8:10 ng umaga.
Maligo na.
At nandito na kami sa Payaran Falls. Magpapahinga lang kami, set up. Tapos, syempre, magtatagay na. At kasama natin to, <laughs> si Kel. Syempre, ang promotor, si Jeff, si Soren na lasinggero, tsaka si Kuya Gani.
Hello. Pakilala.
Si Kuya Gani na malakas mambudol.
As, Kuya Gani. Hindi naman.
<laughs> So, yan mga repa. Papahinga muna kami. Tapos, yan, syempre picture picture. Sulinan natin yung pwesto na to. Maganda yung ano niya. Maganda yung lugar niya. Lalo pa kaya kung malinaw yung tubig. Tsaka yan oh, parang may ano siya, may pwestuhan ng picture, no? Ganda. Ganda ng spot na yan. So yun, pahinga muna. Tapos, syempre, drink. Drink all the way. Kasi malamig ngayon eh, kaya kailangan magpainit. Woohoo! Mamaya ulit.
Palamig.